Hello mga binati o binahal kong matalong mabuki okay? uh, Ako dahil nagpasalamat sa mga uh, student-intern dali sa lungsod dali sa accounting department sa lungsod sa matalong uh, mga matalong national high school o Esperanza sa national high school On behalf head, doctor, uh, sa mga head, mga Dator administrator Ako nagpasalamatan dahil sa mga OGT direct makita ko mahuman na ng mga guys. I hope na uh, uh ma makaskwila mo puhon o mo success ang inyong uh, uh kuhan ang uh, future Okay, balikom ko uh, Daghang salamat sa mga student intern There sa a department sa Lipsy sa Matalo mo uh, uh, Matalong National High School o Esperanza National High School uh, ang mukha ano sila mga bagong trabaho kung di saan, di sa buhon at umatek na sila galing sa trabaho kung mga ikaw at mo sa bisyo pwede purpose alam sa kayuhan sa tanam uh, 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 at kalamuan at isa kung saan once again solution congrats o I hope uh, maka mo kung So huwag kayong ito simple, basta alam na tayo yung pagdeterminasyon o pagdawal sa iyo. Once again, congrats or God bless sa Macaron National High School o Esperanza National High School and in turn, nanday rin sa Akaugong Department of Science and minahal kong matalunog eh uh, maunig among student intern dere sa accounting department sa lungsod sa Matalong. Okay, maunig lang last day, dere sa budiga kay mga na naman na. Maunig mga ilahang at farewell message. <laughs> We thank you, accounting department! Okay, maunig taga Matalong National High School. o Esperanza National High School.